Kung galing at galing ang pag-uusapan, husay at husay, wala nang dapat pang patunayan ang Miss Nora Aunor sapagkat siya ay tinaguriang greatest actress of all time at talaga namang nagwagi ng iba't ibang parangal sa iba't ibang panig ng mundo. Si Ate Guy ay talagang ginawaran pa ng national artist na siyang pinakamataas na parangal na maaring ibigay sa isang bituin o personalidad o artista. Ngayon nakamit na ni Ate Guy ang national artist, wala na siyang dapat pang patunayan. Ngunit si Ate Guy ay patuloy na tumatanggap ng mga parangal sa iba't ibang panig ng bansa at maging sa ating bansa, kinikilala pa rin ang kanyang husay at hindi matatawaran ang Miss Nora Aunor. At sasabihin ko mula sa aking puso na wala talagang makakapantay sa isang Miss Nora Aunor. Sa pagpapatuloy, nais ko pong magpakilala sa inyong muli. Ako po si Kuya Ferdy R, ang inyong Heart Expression, at nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik niyo nito sa inyong pag-subscribe at patuloy din po akong nagpapasalamat sapagkat walang hanggan ang inyong pagsuporta kay Miss Nora Aunor. Talagang hindi tayo nagkamali sa ating hinangaan at talagang siya ang niluklok ng masa sa tronong ito bilang isang superstar at national artist. Si Ate Guy nagsimula bilang isang mang-aawit. Sa kanyang pag-awit may puso, ang kanyang pag-awit may kurot, at talagang pag umawit siya mararamdaman mo. Si Ate Guy ay nagre-represent ng mga Pilipino sa kanyang mga pelikula, sa kanyang kwento. Siya ang tinaguriang Cinderella ng pelikulang Pilipino. Nagmula siya, sabi nga no, from rag to riches. At talagang si Ate Guy, kumbaga karamihan ng mga Pilipino, marami, inuugnay ang kanilang sarili kay Ate Guy. No po? Kumbaga sila ay tayo mga Pilipino, hindi lang sila, kung tayo mga Pilipino ay masasabi natin na napakapalad natin dahil Dahil kay Ate Guy, tayo ay nagkaroon ng pag-asa. Natatandaan ko noon yung mga kasambahay sa, siyempre, no, kasambahay, yung mga katulong nung araw, talaga nagkaroon sila ng day off dahil po, kung tutuusin yan, dahil kay Miss Nora Aunor. At tayo parang, na, yung mga pelikula ni Ate Guy, kumbaga, nagpapasalamat tayo, nagbibigay ito ng isang inspirasyon sa atin. Kapag napapanood natin yung mga pelikula ni Ate Guy, sumasalamin ito sa ating mga buhay bilang isang Pilipino. At kapag si Ate Guy nasasaktan, parang tayo rin yung nasasaktan. Kapag si Ate Guy umiiyak, umiiyak din tayo. Naalala ko nga yung ate ko noon, nung napabalita na si Ate Guy ay nahulog sa Impossible, sa kabayo, sa shooting na Impossible Dream, pati siya talagang umiiyak. At tayo po, apektado tayo kapag si Ate Guy ay talagang naaapi, nasasaktan. Pero tayo nagdiriwang kapag si Ate Guy ay talagang nagtatagumpay. Yan tayo. Kapag meron sinasabi kay Ate Guy na hindi maganda, talagang nalulungkot tayo. Si Ate Guy, parang walang artistang tulad niya, no? Kumbaga pag sinabi mo artista, kapag sinabi mo na queen, reyna, rag to riches, kapag sinabi mo mga awit, tayo mga Noranians, talaga namang sasabihin natin si Ate Guy yan. Kapag sinabi mo mapagpakumbaba, si Ate Guy yan. Alam niyo po, higit sa lahat, si Ate Guy talagang ginagawa niya yung, ang maganda kay Ate Guy, gumagawa siya ng mga pelikula na wala siyang iniisip na award, wala siyang iniisip na tatapatan. Para hindi niya sabihin na panlaban ito, hindi niya sinasabi yon. Si Ate Guy gagawa siya ng pelikula na ibubuhos niya doon ang kanyang kaluluwa, no? Makita natin sa kanyang mga mata, at talagang pinaghuhusay niya upang mabigyan ng ma-justify yung kanyang role at talagang kumbaga lumabas na maganda ang pelikula at maging makatotohanan. Pero kay Ate Guy, bonus na lang yung kumita pa at magkaroon ng maraming awards. Si Ate Guy, kapag siya ang nanalo, talagang walang question. Kapag nanalo siya sa mga awards, talagang nagdiriwang at talagang marami nagsasabing deserving, karapat dapat si Ate Guy. Kapag siyang nanalo, walang question doon sapagkat talaga namang sumasang-ayon ang mga kritiko kay Ate Guy sa kanyang husay. Ang katunayan, si Ate Guy, kapag siya naman ay natatalo, nagtatanggol pa rin yung mga kritiko sa kanya. Kumbaga, bakit ganon? Maraming question. Pero si Ate Guy, walang sinasabi. Wala ring balita kay Ate Guy na nagwagi siya ng award na kumbaga kini-question. Walang sinabi si Ate Guy dumaan sa padrino, kumbaga may kakilala kasi, palakasan system. Walang ganun kay Ate Guy. Si Ate Guy, manalo, matalo, sa kanya, ang importante, nagampanan niya yung papel.
At meron hindi katulad ng iba, talagang, alam niyo po marami kay Ate Guy talagang maraming humaharang upang siya ay patuloy pang kilalanin, di ba? Kailangan si Ate Guy may entry na dapat sa Oscar Awards. Sabi ko nga minsan sa Flor Contemplacion, Guy Womb, at marami pang iba na kumbaga sasabihin na natin na napupolitika si Ate Guy. Pero ngayon, kumbaga pwede, madali na lang maging International Best Actress. Kumbaga, para bang madali na lang magwagi kasi kumbaga sa tulong ng ibang tao o palakasan system. May mga ganon. Hindi ko po linalahat. Meron nga na kumbaga madagdagan lang ang kanilang awards, masabi lang na nanalo sila kahit na hindi legit yung kanilang pagwawagi ay parang gagawa ng paraan para meron lang ipagsabi na sila ay nagwagi. Pero kay Ate Guy, walang ganun. Walang ganun kwento kay Ate Guy. Kumbaga sa Ate Guy nga, pilit na hinihila pababa para maungusan ng iba. Pero si Ate Guy, hindi mauungusan, hindi mapapantayan si Ate Guy. Walang katulad si Ate Guy. The more na si Ate Guy na hinihilang pababa, the more naman siya ay umaakyat ng paakyat, ng pataas ng pataas, kahit na siya ngayon ay nasa edad ng ito. Katunayan, si Ate Guy ay marami pang awards na matatanggap. Si Ate Guy, nagtatanim lang siya, pero ang bunga, pinipitas na lang. Maraming tinanim si Ate Guy na mabubuting bagay, magagandang bagay, na ngayon, inaani niya na. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po. God bless.